May i-display na naman nga ako, mga kasari, na isang plastic at nung isang araw ko pa yan na i-grocery. Dahil nga inarthritis yung inyong ante, ayan, ngayon ko pa lang talaga siya maidi-display.
Habang
Habang busy ako dyan, mga kasari, meron nga palang nag-comment sa aking mga video.
sa isa
Bakit daw nagtitiis pa akong magtinda kung napakatumal at barya-barya lang yung aking kinikita? Maraming beses ko nang nasagot yung tanong na yan at syempre marami na rin akong videong nagawa. Siguro bagong followers ko kaya ayun yung natanong niya. Para sa mga bago kong followers, ayan, sasagutin natin yung tanong ni kuya or tanong ni ate. Oo, napakatumal nga ng aking tindahan at barya-barya lang yung aking kinikita, pero pinagtsatsagaan ko at pinagtitiisan ko. Kahit matumal man is meron din talaga akong naiipong mga barya. Tulad nga ng mga sinasabi naming madalas na mga tindera, barya-barya man ang kinikita namin, pag naipon namin is malaking ginhawa na para sa amin. Di man kami kumikita ng malaki, mga kasari, katulad ng bills or ng mga papel na pera, pero sa mga barya siguradong masayang masaya na kami. At alam niyo ba, mga kasari, kahit pabarya-barya lang yung aming kinikita sa aming munting tindahan, karamihan sa may mga sari-sari store is talagang nakakapundar sila at nakakapag-ipon sila ng dahil lang sa barya. Yung iba pa nga sa kakaipon nila ng mga barya, nakakapagpatapos sila ng mga estudyante nila ng dahil lang sa mga baryang iniipon nila ng galing sa tindahan nila. Nasa pagtitiis lang talaga, mga kasari, at diskarte. Kahit pabarya-barya man ang kinikita ng isang tindera, kung marunong kang pahalagahan ang mga baryang kinikita mo at mga baryang galing sa tindahan mo, siguradong makakaipon ka at higit sa lahat, kakaangat ka at umasenso. Di basihan, mga kasari, ang barya-baryang kita kung marunong kang magpahalaga at mag-ipon sa mga baryang-baryang meron ka. Kung ang tindahan mo naman, mga kasari, napakatumal, diskartehan mo para makabenta ka. Hindi naman ibig sabihin, mga kasari, na porket napakatumal ng tindahan mo is tumunganga ka na lang at wala ka nang gagawin. Yung ibang tindahan nga, mga kasari, pag matumal ang tindahan nila, naglalagay sila ng ibang extra income. Kapag kasi naglalagay ka ng ibang extra income sa tindahan mo, mga kasari, papansin nila ang tindahan mo at napapabili sila. Yung ibang diskarte pa nga ng may mga sari-sari store kapag matumal, naglalagay sila ng mga milk tea, barbecuehan, or hindi naman kaya naglalagay sila ng mga burgeran. Mga ganong klaseng diskarte, mga kasari, di malayong mapapalingat sila sa iyong tindahan kapag nabisi silang umorder sa ibang mga paninda mo. Sa mga ganong klaseng diskarte, mga kasari, panigurado yung tindahan mo is hindi na maging matumal. At halos araw-araw is meron ka ng benta at syempre, hindi ka na mamumblema na walang bumibili sa tindahan mo. Kaya nga talaga ang sabi naming mga tindera, kung matumal ang tindahan mo, diskartehan mo nang sa ganon makakabenta ka. Manap ka ng paraan para kumita ka kahit barya-barya. Walang tatalo sa isang madiskarteng tindera, tumal man o barya-barya lang ang kinikita, laban lang para makaahon at higit sa lahat, Makakaipon. O, ayan na, kasari, yan po yung diskarte namin kapag matumal at pabarya-barya lang yung iniipon namin. Mahalaga talaga ang barya-barya para sa amin kasi kapag naipon namin is napakalaki na, nakakapag-ipon na kami at syempre nakakapagpundar pa. Huwag maliitin ang pabarya-baryang kita dahil kaming mga tindera, dyan kami masaya.